Kami ng ano, aming wire kasi yung nagkasunog dito, maraming wire na nasunog. Tingnan mo naman sa harap ko yung kawad ng kuryente kung gaano nakababa guys. Ayan oh. Sana pakishare naman ang video natin para makaabot, makarating sa ano, tamang ano, sa kinakaukulan na maaksyonan tong kawad ng kuryente dito sa amin guys kasi napakadelikado na. Uh, abot na sa ulo yung ano, wire pag may dumaang tao. At ay isa pa rito, ang katabi nito guys ay eskwelahan. Ayan, napakadelikado para sa mga bata na pumapasok dito sa school. Oh. Sana maaksyonan tong ano, kawad ng kuryente na to para maitaas guys. Uh, pakishare na lang po ng ating video para ano, ma tong ano, mga kawad ng kuryente. Ayan guys. Buhol-buhol na yan, dami-dami na pati mga internet, wifi. Sama-sama ng mga kawad na yan. Pakishare po ng ating video. Maraming salamat po.